Ano yan, baby girl? Alright. Ano yan, boy?
Grabe naman
Sorry, sorry.
yung panahon na oy. Sa una tig isa og duha. Karon tagtulo na ang nangawat.
Ba't mo tinaga?
Pagtanom pud mo ay panghawat kay bad na.
May sa uh, papayo mo sa kanila?
Ano, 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 ano?
Mga bagong basher ni Diwata, utlom sa kalam.
Tuloy-tuloy yung pagbabash sa kay Diwata. Ano masasabi mo?
Ate, tuloy-tuloy yung pambabasa ng bumula ang bibig niya. Pakialam namin.
Aba,
Papatay ba namin kayo? O, hindi naman ikakakita namin kayo.
baka tagapagtanggol yan.
So, pero mahal namin kayo dahil parte kayo ng buhay namin. I love you, Basher.
Okay. Sumablay. Sparring na lang daw. Gusto mo lang sana manakot, naging comedy tuloy. Uy, ano yan, tatay? It's a prank.
Bisbok.
Ang galing ah.
Sana all.
Anong nangyari? Tubig po.
Tingnan niyo nga itong diskarte niya guys. Kung okay ba to sa inyo guys.
Aba, malupit. Talagang hinulog nga.
Wala siyang panghulog or tumtum. Bato ang ginamit niya guys. Hinulog niya talaga.
Yan, ayun guys, oh. Pinalilinis yung coke.
Coke ang ginawang panghugas.
Yan, mga construction worker lang yan ang nakakaalam niyan. Pinalilinis lang.
Abay, sosyal.
Imbis sa tubig, coke yung ginagamit nila. Malamig pa, iinumin pa niya yan.
Mamahaling tubig yan.
Oh, mainom pa yun, oh. Tunay na coke, baka masabi niyo.
Abay, tunay nga.
Pinalilinis.
Sana all na lang.
Gaano po kalaki ang four eleven? Nakikita mo ako. Nakikita mo yan.
Baka pretty yan.
Paano masabi? Sagot sa tanong mo. Ah! Aray!
Yung magong pinatulog yung mga bata kasi may plano kayong gawin ni mister. Kaya lang, bigla mong naalala yung naglock.
Tao po. Kay may Jonathan Galang po dito?
Samahan niyo ba ako pumunta ng birthday?
Jonathan Galang.
Opo.
Wala po.
Wala po.
Wala po.
Wala, wala po Jonathan Galang.
Wala po.
Pero ano pong daw pa po to?
Po?
Dao.
Opo.
Ah, sa kanina pa kasi ako paikot-ikot eh.
Tingin po ng ano.
Ano meron dyan, te?
Aba.
Bird, birthday? Sakto lang gugutom. Pwede makikain, te?
Hindi, wow.
Gusto ko po siya makita. Gusto ko po makita sa mata niya na sabihin po niya sa akin, mahal niya ako.
Kung ano-ano kasi ginagawa niya tuloy, lumubo ang labi.
What?
<laughs> No, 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 no. Ano yan, baby girl? Lumubo nga. Bangis mugar. Galing.
Sabar, sabar.
Aba, malupit si Totoy.
One year, three days.
Binangga ka ng pader, Dol.
Ate, pabili nga ng ano, M P.
one eighty po.
one eighty. Ang Alfonso?
two ninety po.
two ninety?
Oo.
Aba.
Ay, sa Alfonso tayo, may bisita eh. Kaya hayaan naman pag Wala.
Alfonso. Para social.
Salamat.
Oh, ayan.
Ala eh, wala na eh. Wala, wala nang pera eh.
Ibalik mo na lang tayo.
Oh, kalma.
Ano yan, tatay?
Kalma.
Duha ka super meal B, large ang drinks, pineapple, duha ka sundae, maura.
L T O.
Salamat.
Try nga natin to, magtapat daw ng electric fan sa bintana kung saan masyadong matindi ang singaw ng init. Tingnan nga natin kung lalamig.
Abay, ang lakas ng trip mo, tatay.
Nako, lato-lato game. Nasa baas na mga idol.
Anong lato-lato yan?
No. Magaling pala to si Uncle.
Ayop. High blood ka naman masyado.
Sana all.
Halik lang pala gamot.
Guys, may tanong ako sa inyo. Gusto niyo bang ano, pag-uwi? Kita tayo,
Ganito, hinahanap ko ng mabilis mag-drive sa motor.
diligan mo ako. Taga saan kaya yung magdidilig sa akin ng ano, ng flowers?
Ay!
Nine years na kasing walang dilig to eh.
Abay, matagal na.
Naghahanap ako ng ano, yung ma upunan yung nine years na
Talagang miss na miss na niyan.
hindi ko naramdaman. Oh.
Unsa kahay katawanan.
Dam, pwede mo tana, dam. Mangutana ko sa inyo ba? Asa asa pwede mamayot diri, ma'am? Asa pwede mamayot?
Mamayot?
Aba.
Lakas ba ng trip mo, idol?
Ano na lang ma'am, sabay lang tayo yung mamayot. Ako'y bahala sa inyo ah.
Di bali na lang daw.
Bata ko.
Ano? Bato-bato pick sa daan. Lakas ng trip nyo. O ayan, kuya. Magaling.
five hundred or girlfriend?
Pangis na, pangis na, pangis na.
five hundred or girlfriend?
Girlfriend.
Huwag ka lang magkakamali.
Ilang taong ka nung first time?
Uy, si Michelle!
Parang ano, seventeen?
What? So how was it? Ano nangyari?
Napakabata.
Kasi yung ex ko, kinulit lang ako, pinilit lang ako eh.
Grabe naman yung
Sana all.
Ako naman talaga eh.
Ay, grabe yun ah. Pinilit.
Mm, bakit naman pinilit?
How was it? Masakit ba, ano?
Masakit nung una.
Pero masarap.
Tampong libo!
Dati naghahanap ako ng trabaho para may panggala. Ngayong nakagala na ako, hindi na ako makaalis kasi may trabaho na ako.
Yun lang.
Ang inang buhay naman to.
Kaya kayo na pagkakamala na parang burik. Kaya tignan nyo ang itsura ninyo. Sitsimpuhan nyo pa ang alis ninyo. Gabi, gabi na.
Nadaldalan ka ni nanay, ate.
Talaga, kahit anong masasakit talaga na salita ang sabihin sa inyo. Hindi.
Sa bahay ka na lang. Tanggal ang tornilyo sa ginawa ni Agbong. Grabe naman yan, Agbong. Malakas. Kaya mo yan, te. Ayop na sigaw yan.
Sample. Ano yan? Ano yan? May lindol?
Aba, sino kontraktor niyan?
Oh, may lindol.
Nagpapraktisan yata.
Sipa.
Grabe ba?
Kaya ka ni Ducati, ani. Bigay mo na lang sa akin. Ito the best.
No.
Ano yan? Lalamove. Nasaan na po yung order?
So yun lang mga idol, maraming maraming salamat sa panonood. Kita-kita ulit po tayo sa ating susunod na video. At syempre huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe, i-like na rin po at pakishare na rin po sa ating video. Maraming maraming salamat po ulit. Ingat po tayo lahat.